Hindi na kailangang hintayin ni Taylor Swift ang hating gabi upang gawing kasaysayan. Ang pop superstar ay nag-uwi ng pinakamalaking parangal sa pinakamalaking gabi ng musika, nanalo ng Grammy para sa Album of the Year para sa kanyang ika-10 na studio album, Midnights, ginagawa siyang unang artistang manalo sa kategoryang iyon ng apat na beses. "Gusto ko sanang sabihin sa inyo na ito ang pinakamagandang sandali ng buhay ko, pero nararamdaman ko ang kasiyahan na ito kapag natatapos ko ang isang kanta, o kapag nalulutas ko ang isang bridge na iniibig ko, o kapag inisin ko ang isang music video, o kapag nagre-rehearse ako kasama ang aking mga dancers, o ang aking banda, o nagpe-prepare para pumunta sa Tokyo para mag-perform," sabi ni Swift sa entablado. Sa kanyang record-breaking na panalo, nilampasan ni Swift si Frank Sinatra, Stevie Wonder, at Paul Simon, ang tatlong iba pang mga artistang nanalo ng parangal ng tatlong beses. Ito ang pangalawang acceptance speech ng gabi para kay Swift, na nominado sa anim na kategorya. Nanalo rin siya ng Best Pop Vocal Album, at ginamit ang nasabing talumpati upang ibunyag ang pamagat at petsa ng paglabas ng kanyang paparating na album, The Tortured Poets Department, na ilalabas sa April 19. Isang sorpresang pagbunyag din sa seremonyang ito ng linggo ay si Celine Dion, na nagpresenta kay Swift ng huling parangal. Iniulat ni Dion noong Disyembre na siya ay may stiff person syndrome, isang bihirang neurological disorder na nagdulot sa 54 anyos na mang-aawit na ipostpone ang kanyang European tour at iniwan siyang walang kontrol sa kanyang mga muscles, ayon sa kanyang kapatid. "Kapag sinasabi ko na masaya akong narito, totoo ito mula sa aking puso," sabi ni Dion na may kasamang standing ovation. Ang mga taong pinagpala na maging narito sa Grammy Awards ay hindi dapat baliwalain ang napakalaking pag-ibig at kasiyahan na dala ng musika sa ating buhay at sa mga tao sa buong mundo. Nanalo si Dion ng Album of the Year noong 1996 para sa kanyang ika-14 na studio album, Falling Into You. "Para sa akin, ang parangal ay ang trabaho. Ang gusto ko lang gawin ay patuloy na magawa ito," wakas ni Swift sa kanyang mga pahayag. "Ang gusto ko lang gawin ay patuloy na gawin ito. Kaya maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na gawin ang aking iniibig ng husto." Isip Labo.